Man, si Katiktok.
Bro, mga drama katulala.
Mga tao na may tulo. May siya anjing.
Ano mga tao ito man? Normal nito.
<laughs>
Normal nga mga tao nito.
Epekto nat ini.
Normal nga
Tunat ini.
Amo ka na boy. <laughs>
Ato ko nga.
Maggiga ko nga.
Kaya biya Matang kita blonwan.
Kahit mo na siya.
Nasa no?
Na. Ano dyan?
Ono na totong.
<laughs>
Tanging ligaya niya ay magbalik ka sa kanya.
Huwag kayo umpisahin din yun.
Hmm? Ah, ano ba yung umpisa yan?
<laughs>
Ah, ano yan?
Kanta na.
Kanta na.
Tumagay ko! <laughs>
Basta't paglaw.
Tapos yung sapatos nila?
Kanta na.
Tapos yung sapatos nila?
Dak bro.
Kanya.
Dakal ba yun bro?
Nang no ngayon.
Dakal ba?
<laughs>
Nang no ngayon.
Oh, ano nga yan?
Eh, matagsaw niyan ba?
five hundred eighty.
Ito yung manuang vlog Manuang i-vlog.
<laughs> La, grabe lupit.
Bro.
Oh, tama yan bro.
Manuang i-vlogin.
Hmm, yung, ay, i-ano mo ba?
In inang ko lang kagina.
For today's video, magkukorea na tayo.
Bro, kagina ikaw lang ko.
Ha? Kagi no? Uy na, brand new pa talaga bro.
Siya ako no Bernanta.
Radyo.
Tagsaw bro?
five hundred eighty.
five hundred.
Uy na ka.
O namor ga.
Talaga.
Na yan.
Pampapugi.
Bang papugi.
Biling katon.
Pang basketball.
Oh.
Asan ko?
Biling katon.
Leia.
<laughs>
<laughs>
Sige na, tana no.
Sige na, kanta na.
Nalipatan ko na.
Kanta na.
Las ka na.
Ano ka na?
Si ano pala yung music director? Si Pastor, ano ba?
Story me.
Ano ni?
Hmm?
Kaya ka pwede mag-music director.
Kinalimutan mo na ba na ika'y mahal niya?
Unit yan.
Ang tanging
Tara.
Hallelujah.
Nang pagkas...
<laughs>
Iya ba kalian tipoy?
Nang pagkasulam naman.
Kaya ba, hindi na kita pag-isul kita.
Ha?
Siya ba kayo kanina?
Oh.
Ito.
Binawa mo?
Ginang Bakit aja? Lumpo ka.
Bakad laso eh.
Hinog yak.
Minog na. Ro, dito. Yung bukpikan niya.
Batay lolo, kanto. Tepoy kan, kanto kan.
Paano kung one day biglang isang araw tas malaman mo bukas tumuro na pala. <laughs> Itong liutit ko sa...
Ambot.
Paano kung...
Unin yan. Select sugid.
Tiban. Magtataga dyan.
Doon yan.
Kung makapalsa ka dun, boy, dala din motor mo ah.
Oh.
Dala tayo sa kaibigan.
Daling ko yung doon. Sa Karawan ho.
Koro.
Nang sang-sang ako balik mo. <laughs> Dere mo. Natugsukan ko eh.
Bilang man.
Ha? Ah!
Unong oras na.
Na.
Twenty.
<laughs>
Always in your good.
Gusto ako ba ito?
Mau ka.
Tabatang ko.
Tagsawi, tagsawi isda. Alas dos treinta.
<laughs>
Wala.
Gusto ka? Gusto ka ako ikaw?
Nagbaliktad.
Mo ko, bro.
No, oras na twenty.
Sumuka ka ba, bro? Pagkasuka min, ayos na.
Ha?
Isuka mo ba?
Alas dos treinta.
Pagkasuka min, mano, maano na. Nang kayo masukin, kay mano.
Walang ba na?
Isuka mo na, isuka mo.
Baliktad.
Minum ka dano, na.
Amay sur mo, carbo.
Isuka no.
<laughs> Mauro kat carbo cruising.
Baliktad yun. Nagbaliktad yun.
Papatubog.
<laughs>
Ara ba niya, ara yag sako. Grabing pagbula.
Ah,
Na niya din nagpinitrate ba ya?
ah,
Surong sumbala. Nagkakrujat mo pagdalagan.
uh. <laughs>
<laughs> Grabing rihat dribble ya. Magdalagan, nagkakro data no tangat court. Ayun pagkaksit daman yan.
Ito naman kasi bro, kanya ko nang nga yam. Subali, ah, di palakgit. Kay puslad ng karay payong man mo, magdala kitres. <laughs> Kay hindi kaslad ng karay papayong mo. Pag sila nung pala at git. May payong ka. Wala. Ah, magbili ka pa bago magpasok ko. Nang maglaro. Magdala kitres.
Nagdala kita.
Pag ayos pa lang ko na yat sapatos ya, magbabantay ano. Mamaya na, hindi pa ako, wala pa akong hawak ng bula. Mamaya na, hindi pa nag-start eh.
Grabe. <laughs> Minya na.
Pagkapatay niya pa lang ko na yung bula, pag, pagbabtang na score agad dito.
Paglalista na.
Nangambot yan. Arala.
Nagkasuka ka.
Wala ka?
Oh. Ato ko.
Budiga.
Magsakit yung ulcer ko.
Gusto mo? Ursa dalan, ursa dalan.
Budiga.
Subali ko.
Nangina, oh.
Paglamigan ko.
Na.
Manlala na siguro ito ah.
Mahal kita.
Wala nang sakit na wala. Wala mo nang sakit na ito.
Ha? Ano din love na.
Love na.
Love na.
It all times ba? One on share all times.
Kaya na makapalibuli ko. Manipis na.
Bantali ka ba?
Ah.
Jai buli ya.
Arbay yun mo sa lawa.
Konsagi.
Kaya iya pa nga si Bruno Sturato, kaya sabi ko bisa.
Ako ba tinog ka?
Da, pagbubiyaan ko lang may buli pala, buli at dyan, mga raat.
Napikon ba ite?
<laughs>
Dakan buling barari pag
May kaksid ka na?
pagkoksit daman kay basta.
Muragano sino?
Magpikon sinis to.
Ang isa ba?
Kalan pa dyan buli. Ano?
Ano, ano pala kanya?
Pwede pala ano ito.
Ala.
Ito pala kanya boy, no?
Ah.
Buli ka tayo, ito normal talaga.
Buli.
Buli.
Man.
Uy, nag-chat si Ilma oh.
Na, ano sabi?
Ina.
Hello guys, yung mga nasa T T C po, pwede padala ng pin dito kung sino may motor dyan. Nasa bag ko po sa dorm ng, ng mga babae. Salamat.
Pirang-irang ko, pinanglang lobo.
Gabi na nagpuputo.
Nokaan ko nga kuno.
Oh, ikaw kasi.
Kay kuno, kay kuno kasod.
Ayaw, ayaw ko
Nay, mainit yan.
Baka magdalag-dalag.
umibig sa'yo.
Magdala din yan.
<laughs> Yan din.
Irikitam. <laughs>
Mano nga ba kang klase?
High class inyon.
Klase yun.
Pabrika.
Ito ah.
Alastig.
Ito ah, magparang taktule.
Nito.
Panglukag ko. <laughs> Panglukag.
Magparang taktule.
Panglukag ka inyon.
Ah. Amma ka na.
Unsay likot-likot?
Kung kabsa.
Ah. Sa may lubot.
Kalbo?
Ha? Bangongot?
Unsay bungot?
Oh. Sa may gigabot.
Wala dagamot sa <laughs> dalom sa balay.
Sa ulo din.
Ha? Rayom?
Wala di rayot oy.
Gapanago man nga daw ilaga ga. <laughs>
Unsay gilaga?
Ano boy? Pumampang ano?
<laughs>
Pumampang nagalok? Pumaniti?
Oh.
Ha?
Pumampang nagalok?
Oo.
Karawa kasi.
Na? Amo ko na.
<laughs>